Idol! Maganda, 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 maganda morning! Happy Monday sa lahat ng mga idol natin. Panibagong araw ng paglilingkod para sa lahat ng ating mga tagapakinig. At eto na nga po tayo. Since alas diyes na ng umaga, ibig sabihin lamang po nito ay I F M Live Drama na! At talaga namang siksik na siksik ang aming mga gawa ngayon dahil kasama ko na po sa mga oras na ito ang pinakamalupit na dramatista sa buong mundo. <laughs> Idol James Reid, good morning! Ay, oh, eh.
Grabe naman dun sa pinaka ano.
Abay, totoo naman yun.
<laughs>
Totoo naman yun. <laughs>
Pinakamalupit na dramatista, ano?
Ah, syempre.
Parang mahiya yung mga dubbers natin sa buong Pilipinas at sa buong mundo.
<laughs> Hindi, sa'yo pa rin ako.
Grabe naman talaga yun, Idol.
<laughs>
Ay, magandang umaga sa Idol Aura Kabugera.
Good morning!
At syempre, ito na nga po ang ating I F M Live Drama. That's Jess, matik na yan. I F M Live Drama natin.
Oo.
Nakakatuwa dito, ah.
Oo, nako. Ang sarap sa pakiramdam na itong kwentong ito ay dito na natin malalaman yung kung ano nga bang ginagawa ng isang munisipyo.
Dada... Oo.
Ano, ah, sa ating kwento.
Ayan, oo, ayan. At syempre, Idol, magugulat ka kasi dadalawa lang po kami ngayon.
<laughs> Oo.
<laughs>
Oo, oo, kami lang pong dalawa. Nako po, umanhin po. Oo.
Opo, at uh, nagpapahinga lang po si Idol Alden.
Yes. Oo, alam mo naman, lagi nating pinapaalala sa lahat ng mga idol natin kasi ito ay uh, ay uh, hiling din ng ating station manager, pinakang fresh, Idol Sammy Babe.
Oo. <laughs>
Kapag kailangan magpahinga, magpahinga. 'Di ba?
Magpahinga. At saka Idol, di ba, ang katawan naman natin, iisa lang yan.
Oy.
Kaya kung pipilitin mo palagi, ipupursige mo yung sarili mo sa, sa trabaho na hindi mo naman kaya talaga ng katawan mo, in the end, lalo ka lang, uh, di ba, mapapagod, mabibinat, di ba?
Oo. Correct. Truly, pap. Mm-mm. Truly, pap.
Ipahinga mo na lang yan, Idol.
Oo. Naku, napaka-importante ng pahinga, mga idol, ha.
Oo. Iba-iba, oo.
Oo. Alam mo, lagi nga tayo pinapaalalahanan ni Idol Sammy Babe na mamahinga tayo, eh. No, huwag abusuhin ang ating mga sarili.
Yes. Oo. Diyan yung mga pahingang two weeks, one month.
Oo.
Mga ganyan.
Ayun, yun ang napakasarap.
<laughs>
<laughs> Again, sa lahat po ng mga idol natin na nakatutok na sa kani-kanila mga radyo, huwag po kayong mahiya ah, na bisitahin ang aming official F B page, one oh six point three I F M Lucena, dahil live na live na po kami.
Opo, Idol.
Uy!
Nakakatuwa, no? Naka-live na tayo. Salamat sa ating uh, ayan, technical department, uh, kay Kuya Dan ay sa pag-assist sa atin.
Thank you po. Uy, ang dami na. Oo. Tsaka ang dami na rin mga nagpapabati ngayon, oh.
Abanda, ay naku, simulan na natin, Idol, ito. Huwag na natin patagalin.
Uy, nako, good morning. Oo, ano, maraming salamat. Ito, batiin ko lang mabilisan kay Lolet Porteo Batbatan, kay Rain Sky, good morning sa'yo.
Sige, sige.
Christian Riveros, magandang umaga kay Bahado Ace. At syempre, ang ating mga listener, nako, talaga naman, lagi daw sila nakatutok, magdamag daw talaga.
Mm. Oo. Ay, naku, grabe yan.
Si Tito uh, Greg at Tita Amy Cesar, Cesar family.
Uy, magandang umaga po sa Cesar family.
Oo.
Hello nga pala kay, oo, Lolet Portea Batbatan.
Ganda ng apelyido, no? Hello po.
Magandang umaga sa inyo, Idol.
Ay, nako. Eh, may nagchat-chat na rin, may tetext na rin, oh.
Ayan. I-share po ninyo ha, ang ating nagaganap na live uh, ngayon.
Oo. Oo.
At syempre, huwag kakalimutan sumali from Monday to Friday para makasali ka sa ating uh, gina- gaganaping draw or ginaganap na draw every Saturday, ten A M po yan.
Correct. Oo. Week three na nga natin ngayon, idol.
Week three na.
O, ibig sabihin lamang po nito ay sa Sabado, meron na namang uh, isang lucky uh,
Nako.
Uy!
watcher at listener natin na mananalo ng five hundred pesos mula sa I F M Lucena!
Woo! Aba, talaga nga napakalupit ka na, idol.
<laughs> Oo, kaya naman, eto na mga idol, wag na natin patagalin pa. Pero syempre, magandang araw po sa lahat ng mga idol natin dyan sa Clean Tub Laundry Shop.
Magandang umaga.
Atin ng, oo, si, ay nako, totoo naman.
Napaka mga fresh nating mga listeners natin dyan. Thank you.
Oo. <laughs> Maraming maraming salamat. Ito na, ating pakinggan ang kwentong buhay na ipinadala sa atin ni Idol Nelly para sa I F M Live Drama na Pinamagatang Typewriter.
Typewriter.
Magandang araw mga idol. Gayon din sa mga tagapakinig ng one oh six point three I F M Lucena at mga nakaantabay sa I F M Live Drama. Ako po si Nelly. fifty na po ako. Gusto ko lang pong i-share ang istorya ng buhay ng aking ama na si Tatay Jose. Bilang isang naglilingkod noon sa munisipyong kinalakihan niya. Kasakasama niya po ako noon mga idol sa tuwing papasok siya sa trabaho. At kitang-kita ko po kung paano siya magmalasakit sa kanyang mga pinaglilingkurang mga kababayan. Oh, uy! Anak, gising na, Nelia! Eh, di ba't sabi mo eh, sasama ka sa akin sa trabaho? Anak, gumising ka na!
Ay!
Anak!
Ay, mahal! Ay, wag mo na kayang isama ang anak natin.
Uy!
Eh, baka maglikot ka nun dun eh. Oh, napakalikot pa naman yung batang yan eh. Oo.
Eh, eh kasi, kesa naman maglikot dito sa bahay habang abala ka sa mga gawain, asawa ko.
Ay, ay, mm.
<laughs> Eh, mabuti pang isama ko na siya.
Ay, ikaw! Mm, eh, bahala ka. Ikaw na magdesisyon.
Um, um, eh, Tay, pwede po bang maya-maya na po tayo pumasok?
Mm.
Eh, thirty minutos pa po. Eh. Antok na antok pa po ako ay.
<laughs> Ay, oo, di ba? Ay, mm, sisirain pa ng anak mo early bird attendance mo sa munisipyo eh. Pumasok ka na, Jose. At ako nang uh, bahala dito sa anak natin ito.
Ay, nako.
<laughs>
Eh, sayang naman anak. Ipapakilala pa naman sana kita sa mga kaopisina ko.
Ay, ako, sayang nga, no?
At malaman mo kung ano-anong ginagawa ng tatay araw-araw. Eh, oh sure, sige na, alis na ako. Eh, mahal, ikaw nang bahala dito sa bahay ha.
Ay, oh, sige, sige. Ako na bahala dito. Sige. Mm, ay, si, si Nelia pa.
Ay, alis na ako.
Ay, kiss ba? Ano ba?
Ay, ito.
Huwag na! Naku, ito naman. Umaga, umaga. Huwag na, okay na yun.
Ay, papapakin kita.
Ay, nako. Oh, mamaya gabi na. Oo, sige, sige na.
Uh, eh, uh, Ay, eh, tay, isasama na po ako.
<laughs> Oh.
Ito na po, babangon na, maninipilyo na, maliligo, saka magbibihis na rin po ako agad. Sampung minuto, tay. Hintayin mo po ako.
Ay, ay, anak! Ay, huwag mong pilitin ang sarili mo pag antok ka. Matulog ka lang.
Ay, hindi, sasama po ako.
Oo, ay. Ay, tingnan mo ka talaga. Oo, ay, ayaw mo bang kasama ang nanay dito sa bahay? Napakaganda mong nanay.
<laughs> Eh, nanay, ilagi ko naman po kayo tinutulungan eh sa pagpapatuka ng manok.
Oo. Ay, ano ba naman yun? Batang ito.
At uh, ng mga alaga po nating baboy at kambing.
Ay, oh, oh, alam ko naman yun.
Tsaka po yung kalabaw at kabayo. Ako na din po nagpapakain nun.
Oh, ay, nak. Ay, napakasipag talaga.
Muntik na nga po ako makain ng isa eh.
Ay, <laughs> ano, ano, buti hindi, ano.
Eh, eh, ta, ay nay, eh, si tatay naman po tutulungan ko.
Mm. Ay, napakabait naman talaga ng batang ito. Oo, ah.
Oh, <laughs> yan ang anak ko.
Ala, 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 ala. Mm.
Manang-mana kay tatay. Matulungin.
Ay, siya, oh siya, oh siya, oh siya. Kung di na talaga kita mapipigilan eh, magkaya ka na, at, uh, Nelia.
Uh...
At uh, igagaya ko na rin ang pagkain ninyong uh, mag-ama.
<laughs> Apo, nay!
Sige, oo. <laughs> Ay, oo naman, ikaw naman batang ito.
Masalamat po. Nay, ah, pagluto mo po ako na masarap, ah.
Oo naman! Ano ba naman?
Oh, anak. Pagdating ni Mayor, babatiin mo siya, ha? <laughs> Opo, tatay. Eh, tay, ano po ba madalas ang ginagawa niyo po dito sa trabaho po ninyo? Uh, ang tawag sa akin, anak, ay administrador ng munisipyo. Isa akong punong opisyal ng administrasyon ng ating munisipalidad. Ah, na responsable sa pangangasiwa, sa pangaraw-araw na operasyon at pamamahala ng lokal na pamahalaan. Eh, tay, <laughs> mahirap po ba yun? Madalas po kasi pag naghihintay kami ni nanay sa inyo sa hapon. Tsaka sa gabi. Eh, sa gabi ka pa po talaga nakakauwi. <laughs>
Teka, natin ko.
Mahirap ang gawa ng tatay mo, iha.
Ah, <laughs> hello po!
Oo.
Magandang araw po, Mayor! Kamusta po kayo?
Abay, magiliw na batang uh, yung anak, Jose, ano?
Eh, magandang umaga po, Mayor. Unika iho ko po ito, si Nelly, ah.
Ay, magandang uh, umaga din naman. Eh, ang tatay mo, iha, sa totoo lang, ay, lahat ng gawa ko ay ginagawa niyan. Hindi nga alam ng ilan eh. Para sa akin ay siyang mayor ko dito.
Ay.
Oo, dahil kung di dahil sa kanya, ay hindi magiging maunlad at maayos ang uh, bayan natin ito.
Eh, Mayor, ikaw talaga, Mayor. Ah, wow!
Oo.
Totoo po ba yun, Tay?
Ay, totoo.
Anak, binibiro ka lang ni Mayor.
Ay, seryoso ako doon, iha. Ay, napakahusay nitong ama mo at uh, sana sa susunod na henerasyon ay ikaw naman ang uh, sumunod sa yabang.
Ay, ay, okay.
Yabang niya. Kala ko yabang eh.
Hindi.
Sorry. <laughs> Oo.
Eh, Mayor, eh, masyado pa po itong bata. Baka nga po gusto ito maging doktor.
Aba, hindi naman eh. Kahit ano.
Mag- maging doktora.
Basta, oh, kahit ano kung gusto niya. Oh, basta pagbe-mayor, huwag tatanggalin sa pangarap.
Oh.
Diba?
Ayun, oh, eh, pero sa Mayor, eh, susunod din, titingnan po natin.
Ay, tignan natin. Oh, ano maganda.
Basta para sa bayan!
Kaya ito ipaglaban natin naman.
Para sa bayan!
Ay, talaga naman sa Pilipinas.
Sa bayan!
Ay, bayan talaga nga naman ako na.
Mga idol, simula noong araw na yun, humanga ako sa trabaho ng tatay ko. Palagi kong ipinagmamalaki na parang alkalde ng bayan ang aking ama. Kasabay ng pananungkulan ni Mayor, nanatili sa kanyang posisyon ang tatay ko ng mahigit labinlimang taon.
Kaklase pala natin si Nelly Ruel, ano? Diyos ko, pag yan na naging treasurer ng klase, baka maging kupit din yan kagaya ni Mayor at ng tatay niya. <laughs> Uh, shh! Sally, ano ka ba? Huwag ka maingay. Makinig ka, oh. Bunga nga talaga nitong babaeng ito. Baho na nga, daldal pa eh.
Hoy, kayong dalawa, rinig ko yun ha.
Ay, ako. Oh.
O nako, maghinay-hinay nga kayo sa pananalita nyo.
Ha? Ito?
Paninirang puri yung ginagawa nyo eh.
Bakit? Totoo naman ah. Yung tatay mo sa tagal ng panahon, paniguradong madami na kobra sa taong bayan, kagaya ng mayor natin dito. <laughs>
Ah!
Ay, shh, ay, ay, Sally, tumahimik ka nga. First day natin sa kolehiyo, maging mabait ka nga muna ngayon. Kahit kayo lang. Nelly, pasensya ka na ha. Matabil talagang bibig nitong kaibigan ko. Bunganga nito talaga eh.
Ay nako, baho-baho na nga ng bibig, ganun pa.
Ewan ko ba? Grabe, sorry, sorry.
Ay nako, Ruel. Pagsabihan mo yung kaibigan mong walang katotohanan ng pinagsasasabi niya, ha?
Oo. Pasensya na talaga.
Kayo, ha? Huwag na huwag niyong idadamay ang tatay ko sa maanumalyan yung mga paratang.
Tumatindi pa, iyak.
Dahil ginagawa lang niya ang lahat para sa bayan natin. Eh yung tatay mo, Sally, ha?
Ew, hindi naman totoo.
Tingnan mo! Makailang talo na, oh, ayaw pa rin sumuko.
Oh, oh.
Eh pag ayaw ng taong bayan, huwag ipilit ang sarili.
Ah, ganon!
<laughs>
Halika dito!
Ah! Nako, ah! Alam mo? Ha? Kaya hindi nananalo yung tatay mo.
Okay na! Pangit na!
Laban kay Mayor, yung tatay mo mapagpanggap.
Ah, talaga ba?
Magsasabong naman.
Ay, walang iya ka talaga!
Diba?
Ay, bawa!
Mapagpanggap. Ah!
Mabaho talaga!
Ayan, ikaw, ikaw Sally, ha?
Ay, ka! Ay, ka! Bakit?
Nako, yung kulot mo, tutuwirin ko yan ngayon.
Tulungan mo ako! Tulungan mo ako!
Ah!
Ay, tulungan mo naman ako!
Oh, diba?
Ay, ka!
Ah! Ikaw talaga, ha?
Napakalang iya ka talaga!
Ah! Kung ano-ano sinasabi mo sa tatay ko, humanda ka ngayon! Ah! Ingungot ko kita! Ah! Ikaw ang pangit! Tignan mo nga! Ang laki ng nanay mo sa mukha! Grabe ka naman! Hoy! Hoy! Tumigil na kayo! Tumigil na nga kayo!
Ito kasi, bakit? Ay, anak, dapat hindi ka na nakipag-away sa kaklase mo. Hmm, di ba pangarap mo sa eskwelahan na yun? Dapat uh, sinawalang bahala mo na lang dahil hindi naman totoo yung mga pinagsasasabi sa'yo, di ba?
Eh, itay, hindi naman po ako papayag na pagbintangan ka ng kung ano-ano ng babae na yun.
Hmm. Ay,
Hindi ka naman ganun, di ba, tay?
anak, yan naman ang maipagmamalaki ko, ang pagiging tapat sa serbisyo ko. Eh, tsaka malaki ang tiwala sa akin ni Mayor para sa ikaunlad ng bayan natin. Ay, inggit lang yun <laughs> dahil yung tatay niya ay hindi man nananalo eh. Ilang taon na yung naghahangad eh ng pwesto niya. <laughs> Di ba?
<laughs> Opo. Eh, tay, hanga nga ako sa'yo eh.
Mm-mm. Ay.
Kasi kahit ikaw po yung nag-iisip ng estratehikong plano at patakaran para sa bayan, eh hindi ka napapagod.
Yan, kaya yan. Mm.
Hindi ka nagsasawang mag-isip ng mga pamamaraan na makakatulong sa bayan po natin. Ang hirap po kaya ng trabaho mo.
Ay, oo, eh, ganun talaga anak.
<laughs>
Eh, mahal ko ang bayan ko eh.
Sinisipon na ako. Ang lamig po dito sa labas eh.
Oo nga eh. Tumutulo na nga eh. O anak, oh, ito, magpahid ka muna.
<laughs> Ah!
May towel dito. Suminga ka.
Yun.
Ayan.
Ay, wala na, wala na.
Ay, ay mabuti na lamang at uh, kala ko, ininom mo na eh.
Eh, pitikit. Mm, tikin ko na. <laughs>
<laughs> Ay, buti na lang at napaka mapagkumbaba ng alkalde natin dahil uh, hindi siya nakakalimot na magpasalamat sa akin.
Um.
Kaya hindi ako nagtataka na magtatagal pa siya. Kaso, uh, ako anak, uh, hindi ko alam kung magtatagal pa ako sa serbisyo ko eh. Kaya nga ang gusto ko sana anak, ay pagka-graduate mo, palitan mo na ako.
Ah, <laughs> eh, tay, hindi mo talaga nalimutan yung ano ah.
Oo. Ay, hindi ko talaga nakalimutan yun. Oo.
Yung request ni Mayor, malit pa ako ah.
Ay, oo.
<laughs> Ah, eh, tay, eh, kakayanin ko ba na maging kagaya mo?
Hindi ako makalimutin eh. Eh, kaya mo anak. Basta't may pagmamahal ka para sa bayan, eh, kayang-kaya mo. Eh, andyan naman na sila Mayor. O, handang gabayan ka. Eh, apat na taon ka lang naman nilang ihintayin.
Mm.
Dahil ang sabi niya, pagka-graduate mo, ay ikaw na ang papalit sa posisyon ko.
Mm.
Ipapamana ko sa'yo yung typewriter sa opisina ko, ha?
<laughs> Wow!
Oo.
Naku, tay, gustong-gusto ko pa naman dut-dutin yun. Mahilig akong dumut-dut dun eh.
Ay, oo. Di ba, eh, tok, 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 mga ganon, di ba?
<laughs> Naalala ko. <laughs> Opo, yo.
Eh, tunog ng ganyan, tok, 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 mga ganon.
Oy. <laughs> Oh, totoo ba, tay? Eh, di ba prize possession mo po yun?
Oo. Eh, wala eh. Nandito na tayo eh.
Eh, eh, dapat ipagpahinga mo na rin yung typewriter mo na yun.
Oo. Ay, hindi naman.
Bibili na lang po ako ng computer.
O, talaga ba? Ay, naku naman itong batang ito.
Mm. Eh, tay, sorry ah.
Hmm.
Kasi hindi na ako gagraduate dun sa pangarap kong universidad.
Ay, huwag kang mag-alala anak. Eh, saan ka man magtapos? Ang importante, magtapos ka sa pag-aaral mo.
<laughs> Basta, para kay nanay at para sa'yo, magtatapos ako!
Mm. Oh! Ayan, oo, talagang ganyan naman anak.
<laughs>
Oo, sigurado akong proud na proud ang nanay mo sa'yo anak. Kung nasaan man siya ngayon, masaya siya na may paninindigan ka. Pinanindigan at pinaglaban mo ako kanina eh. Oo, yun ang gusto ko eh.
Eh, syempre, tay, mahal kita eh.
Ay, salamat naman.
Kaya paglalaban talaga kita dun sa pinagsasasabi ng sali na yun.
Aba, talaga nga naman. Oo nga eh.
Eh, kupit ka daw.
Bastos ng bunganga ng batang yun eh.
Eh, di ba? Parehas daw kayo ni Mayor.
Ay, sarap ko yumusin ng bunganga nun eh.
Hindi ako naniniwala talaga.
Oh, wag talaga.
Kaya talaga, mm, inumbagan ko.
Walang pruweba. Ay, nako, inumbag mo na. Ay, nako, inumbag mo. Ay, nako, yan.
Inumbagan ko. Ginanon ko talaga yung, winala, winasiwas ko talaga yung buhok.
Yan. Nako, anak, deserve. Ayan.
Para sa'yo, Tay.
<laughs> Pero, wag, oo.
Para sa'yo, Tay. Pininindigan ko na tama yung uh, pinaglaban ko dahil naniniwala ako sa'yo, Tay.
Totoo naman. Ay, maniwala ka talaga sa akin.
Malinis tayo. Eh, pamilya natin.
Malinis talaga ang ating ano, ang ating pinapasunod sa mga kababayan natin dito.
Diba? O, kaya, ako, Tay.
Oo. Thank you, ha.
Love you, Tay.
Ayan, sige, ha.
Para sa bayan!
Anak, salamat. Ay, ano, sige, para sa lalawigan ng Quezon.
Para sa bayan!
Yan! Na, talaga nga naman, anak, ha. Pero ano, oh!
Woo! Hooray!
Hep, hep!
Hooray! Mga idol, matapos ko ngang mag-aral sa kolehiyo, nalukulok ako nakapalit ng aking ama. Napakahirap po pala. Pero mabuti at may puso ako para sa hamon na kinakaharap ko.
Naninindigan na paglingkuran ng aking bayan para sa legasiya ng tatay ko. Magandang araw po sa lahat ng mga kagaya ko na municipal administrator ng kanilang mga bayan. Hanggang dito na lang po, mga idol. More power po sa I F M Lucena at sa I F M Live Drama Number one. Mga idol, ang kwentong buhay na ipinadala po sa atin ni uh, Idol Nelly para sa I F M Live Drama na pinamagatang Typewriter. Ito pala yung ipapamana, no?
Typewriter! Oh, ito pala yun, idol.
Pinamana. <laughs>
Nako, nakakamiss din naman ang typewriter, ano?
Oo, nako, ito yung sinaunang computer natin eh, mga idol eh.
Oo, yun talagang ano, ang ganda niyan dito, tak, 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 mga ganon, di ba?
Correct, correct. Alam mo yun yung ating mga birth certificates.
Oo.
Oo, yan. Tinype yan sa pamamagitan ng typewriter.
Oo nga daw yung shh.
Oo, yung ginagawa.
<laughs> Ay, mga ganon, shh, mga ganon, oo.
<laughs> Oo, oo.
Parang nagkakaskas ng yelo, ano? Pero again, ah, parte ng ano, parte ng kasaysayan, isa sa mga gamit na parte ng kasaysayan talaga, na malaki ang naging ambag.
Nakakatuwa. Oo. Totoo yan. Oo, oo.
Di ba?
Biruin mo yun, mabigat na yun. Ang laki ng tulong, no? Para sa mga dokumento ng bawat munisipalidad, ng bawat bayan.
Oo. Correct. At, oo, at saka ano, nakagamit ako niyan.
Nakagamit ka na ba nito, Idol James? Dumutdot ka na din ito?
Oo. Nako, masasabi ko talaga na isa to sa, ang hirap niyang matutunan sa una.
Ah! Oo, oo.
Oo, kasi ano eh.
Medyo matigas, no? Pag walang langis.
Tas yung mga spacing, di ba mga spacing?
<laughs> Oo, oo.
Yun talaga yun eh. Natutunan ko siya sa ano, basta, doon na yun.
Saan? Eh? <laughs> Saan? Saan bayan?
Sa unang ano, sa, dito lang sa Lucena, kauna-unahang ano ko, yun.
Saan bayan to? <laughs> Ah, okay, okay. Oo, ay.
Nando, meron sa kanilang ganon.
Uy, nakakatuwa naman, ano?
Oo. Tsaka ano, ma, ano mo, kumbaga, syempre, ah, wala pa tayong ah, computer dati.
Oo, oo, wala pa.
So, napakahirap, di ba? Talagang mano-mano, mano-mano talaga kung paano siya gawin.
Napakamakasaysayan ito. Oo, oo. Ay, naku, mangalay ito pero worth it naman kasi kapag nakita mo at nabasa mo na yung mga na-type mo, di ba kahit bali-bali ko, ay naku, kakatuwa.
Nakakangalay, yes. Yes, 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 yes. At saka ano, ano, talagang ah, may mga times na nabubulsot yung daliri mo.
<laughs> Oo.
<laughs> Sa ano, <laughs> nakataka talaga siya, oo.
Aray, teka lang, may sumakat. Daliri ko pala. <laughs> Ang dami nakaka-relate, pero syempre yung mga pinanganak ng twenties na, no, hindi na. Ibig sabihin lamang nito, tanda na natin, Idol James.
<laughs> Yes. Correct, idol.
eighty na tayo eh.
Nako. Ah, oo, mga, hindi, twenty-one.
<laughs> Taniwa.
Ayan, oo. Binatang-binata, no? <laughs>
<laughs> Ah, nakakamiss naman.
Yes.
Dumut-dot-dot-dot, ang mga ganito.
Ito, ito.
At saka alam mo, oo, naka, nakaka-relate to.
Alam mo na this kung sino.
Oo, ang ating pinakang fresh na tagapakinig, si uh, Sir Doms ng Lillette's Flowers and Events Management.
Ay, talaga naman. Oo, always yan si Sir Doms.
Oo, kakatuwa naman.
Naka-ano na din yan.
<laughs> Nakadut-dot ka na din po.
Nakadut-dot na din. May tinatanong siya.
Ah, anong tinatanong naman ni, ay, ni Sir Doms?
Oo, may napaka-importante ng kanyang question.
Ano yun? Ha? <laughs>
<laughs>
Ay, nako. <laughs> Marami po ma- tanghalian kasi kaya nagtatanong kung ano ba masasarap, sabi ni, ay, ni, ni Sir Dom.
Ah, ayan, nagtatanong siya. Masarap daw. Pero may sin- Oh, mamaya may, may mga bisita tayo.
Marami po masasarap talaga.
At dun sa isang bisita, oo, talagang, uh, ito, ito, pakita ko sa'yo, yan.
Oo, oo. Oo, oo. Meron, oo. Ay, oo, nako.
Oo, ito yung pinaka-masarap, sabi ni Sir Doms.
Oo, ayun ako, malinamnam yan, malinamnam. <laughs> Ulam, ulam po yung mga pinapakita sa akin, ha.
Ulaw, magatas.
<laughs> Kayo talaga, Sir Doms talaga, oh.
Ayan, uh, Team Ka-Purple, hello po.
Oo. Ah, hello po.
Nakakatawa yan kahit anong busy niya, talaga nakikinig talaga siya sa atin, ano, naka-tune in.
Mabuhay. Totoo yan.
Thank you so much.
Oo.
Napakayaman nito, ito yung one of the old richest dito sa Lucena.
Katuwa. Ay, sobra. Sobra.
Mm-mm, ayan.
Oo. Pasamba family, iba klase talaga.
Iba yan, di ba?
Oo.
Ayan, oh, so maraming salamat sa iyo again, ha, Sir Doms, eh, nakatutok sa atin ngayon. At syempre, ha, mamaya na namin sagutin yung katanungan mo kung sino bang mas uh, maburap.
Oo. Yeah. Oo. <laughs> Oo, opo, opo. At syempre gusto ko lang din pong batiin ang Cesar family, kay Tito Greg, Tita Amy, at mga idol listeners, walang humpay. Maraming maraming salamat po. Eto na, ibabato na po ni Idol James ang ating katanungan sa mga oras na ito. Ito po ay nagmula dun po sa mga nauna po nating scene. Ano, oo, mga ganap.
Yan.
Oo, nako, ito na, ito na, ito na mga idol.
O, ayan.
Again ha, tumutok na po kayo sa ating F B live streaming sa one oh six point three I F M Lucena. Huwag po natin kalimutan ha na i-share ang nagaganap po nating F B live para mas marami pa po at mabalikan po ninyo ang uh, kwentong ito para sure po kayo sa isasagot ninyo. Yun ang ating ano, yung pinaka mga importante.
Correct.
Dapat sure ka sa sagot mo, idol. Hinay-hinay lang. Oo, hintay-hintay lang.
Opo, at ito ah, mga idol, ako na rin siguro yung magta-timer, ano, kasi since, uh, teka muna, wait lang ha, yung uh, phone natin ay isiset muna natin sa zero.
Ito na, ito na. Oo, ito na, ito na. Oo.
Ayan, <laughs> pinaliwanag talaga.
Oo, oo. Oo. Ay, ay, ah, sabi ni Idol Rain Sky, same case tayo, Idol James.
<laughs> Ano sabi niya? Ah, totoo ba? Same ano?
Ah.
Same ano daw?
Same case.
Ah, si, kala ko same face. <laughs>
Same case. Baka nakita niyo yung phone mo.
Ay, oo.
Ah, talaga naman ah. Ikaw ha, na ano ka ha, sumasabay ka kay Idol James ha.
Ayan. Sumasabay ka sa akin talaga, ha?
<laughs> Oo.
So, ayan, ito mga idol.
Ito na, ito na, mga idol.
Ayan, ito na. So, ang ating question ngayong umaga para sa ating I F M Live Drama. Naku, makinig mabuti, ha. At ito, mga idol, ang ating question na kinakailangan mo masagot ng tama. Alright. Sa linya ni Tatay Jose na, yan ang anak ko, manang-mana kay tatay.
Mhm.
Blank. Okay, once again, yan ang, tat an yan ang anak ko, manang-mana kay tatay.
Uy.
Blank. Timer starts now.
Oy.
Okay, mga idol.
Ay, ayun oh. Ay, ano kaya yun?
Okay, ayan, ano nga kaya yon? Ako,
Maano ba ito? Mausisa? Ano kaya?
mausisa.
Ay, nako.
Mabait, oo.
Anong makaya ito? Ano?
Ano, ano kayang ma?
Oo.
Maganda. Aba, tana na yan.
Oo. Ano?
<laughs> Marumi.
Marumi? Sino sabi marumi? O, hindi marumi.
Anong madumi? Sino may sa madumi?
<laughs> Kayo talaga, nakakaloka kayo, ha? Magiting. Ah, bayaning-bayani, ah.
Oo. Malig ayan, maligalig.
Oo. Oo.
Ano ba?
Ay, pagkakataon nyo ng sumagot, mga idol, ha?
Chance na to.
Oo, sige.
Oh.
I-compile natin ito. Monday answer po ninyo. Ay, ay.
Ayan, ako, ayan.
Make sure ha, tama ang sagot sa Friday. Ah?
Opo, kasi magkakaalaman tayo, huwag kayo absent ha.
Oo, magkakaalaman.
Monday to Friday dapat uh, present kayo para maisama yung pangalan niyo sa ating draw every Saturday, ten A M.
Oo. Correct, correct. Nako, ay, konti na lang, konting kebot na lang. Again, maraming maraming salamat po sa lahat po ng ating mga municipal administrator na para mga mayor na din po talaga, ano, kasi lahat po ng mga ginagawa ng mga mayors po natin ay gawa ng ating mga municipal administrator.
Okay!
Tama si mayor kanina.
Yon. Uh, tama si Mayor.
Oo.
Oh, ayan na mga idol ha.
Ay, tapos na!
Ayan, time's up, time's up. Ayan, at syempre, ito nga pala muna, hello muna kay uh, Ma'am Leonila Huco Villena.
Ay! Hello po.
Ayan, thank you so much.
Oo, kay Nicole.
At kay, oh, nandito din.
Oo.
Hello kay Mary May.
Oo. Oo.
At sa lahat ng mga idol natin na nakatune in at uh, sumagot para sa ating katanungan, maraming salamat sa inyo mga idol.
Thank you so, so much mga idol ha. Again ha, o i-review po natin ito. Naku, mahirap magkamali. Sayang naman ang limandaan.
Sayang ang five hundred po.
Ayun na. <laughs> O, balikan po ninyo. I-compile po natin sa Friday. Okay mga idol. O, ito na mga idol.
Yes!
Maraming maraming salamat po sa bahagi technical natin. Kay Idol.
Kay Idol Dan Del Moro.
Oo. Naku, napaka-fresh, napakasigasig, napakasipag. Maraming maraming salamat po. At syempre, talaga naman punong-puno na tayo ng karakter ngayon. Kahit tayong dalawa lang, ano, Idol James.
Ayan, huwag na natin ano. Tayo lang, kami lang, kami lang po yung narinig ninyo.
Sa daming karakter. O, sino-sino ba yung mga karakter mo?
Ako, di ko natanda.
Ay, <laughs> ako din eh.
Kasi ano, ako si uh, Nelly.
<laughs> Oo.
Ah, Nelly ba?
Sino-sino pa?
Nelly, tapos ako si Mayor.
Oo.
Ako din si Tatay Jose.
Oo, oo. Oo.
Ako si Nelia.
Oo, oo.
O, ayun mga idol.
<laughs> Si nanay, ikaw si nanay, yung, yung uge.
Pero si Idol Aura. Ako si Nanay pala, sorry, di pala ako si Nanay.
Nanay uge.
Ikaw pala si Nelia.
Oo, ako pala yun.
<laughs> Oo, ayan.
<laughs> Oo, salamat.
Salamat ah.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga idol natin na tumutok sa I F M Live Drama. Susunod na po si Idol Aura Cabuguera. Ako yun.
Ah, ah, siya pala.
<laughs> Oo.
<laughs>
Dito sa one oh six point three I F M Lucena. Ay! Narinig ko na yarn!
Narinig ko na yarn.
I F M Ngani!
Ngani! Ah!
Bye-bye!
Eh,
Noon hanggang ngayon, ikaw ang pinakikinggan. Para sa akin, I F M number one. Sa balita at tugtugan, idol ko ang I F M. Sa mga drama at kwentuhan, idol ko ang I F M. Ang sarap makinig araw-gabi, idol din niya ako kasi ang idol kong F M,
one oh six point three.
I F M.
Anong